Ito nga kami ngayon ni Kuya Jojo. Ah, mag, ano kami, tatanggalan ng tubig. Kaya intro muna tayo, guys. Let's go! Ng water. Konti na lang. Uh. Kasama kasi Was King Jojo. So ayan. Yan guys, ah, tatanggalan namin ng tubig. So sa mga nakapanood nung ano, sa mga video namin, mga ano, ayan guys, ah, follow nyo siya, subscribe nyo siya guys. Ayan guys, ah, Ramon.
Ramon, F B.
Ayan guys, ah, Octavio. Yan. No?
Octavio.
Mm. Yan guys, ah, ayan. Mag-YouTube na rin yan sa susunod. <laughs> Ayan guys, ah, pa, mag, paano kami, tatanggalan pa kasi. Dami pang tubig. Kasi si Podra, ano siya guys, ah, magtatayis doon guys. Kailangan patutuyuin yan. Ayan. Yan yung magproseso. Ayan o. Oh. Nandyan siya guys. Si kay Jojo, siya nagpuproseso ng ano, ganyan. <clears throat>
Eh, saksak mo.
Sinaksak ko na doon. Ah, dito. Ayan guys, ah, isasaksak natin to guys. Pero di tayo magkakaroon ng kaso rito. <laughs> Guys, saksak natin kasi higupin yan guys. Sa mga ka-alien. Ayan siya guys. Ayan guys, humigop na siya guys. Ayan na. Humigop na. Pupunta natin siya. So doon, umuulan. Maaraw. Ayan guys. Ayan o. Kabila guys. Ah. Yun. Ayan na siya guys. Oh. Ito kami guys. Dalawa. <laughs> Oh. <laughs> Ayan guys. Kasi bubuhayin natin yung YouTube guys. Sayang din sa YouTube. Sasahod din tayo doon. Pagputi ng uwak. <laughs> So ayan guys, ah, uh, kompleto rito sa equipment. So ayan, may pang ano talaga, pang
Hindi, hindi siya makasipsip ng maigi.
hmm.
Cut mo.
Hmm.
Cut mo.
Ng vacuum ako. Bukulat. Hmm.
<laughs> Takpan. Takpan ng saksakan. Ayun, guys, nagtanggal kami ng tubig. Lakas ng hangin. Grabe lakas ng hangin. Nasa idin yan guys. Hmm? Hmm. Bantay yan? Ayun o. May bantay sa swimming pool guys. Ha? Ayan din. Ah, natin yung bucket na yan. Guys, nagbabalik ulit tayo kasi nga guys, ayan na nga, tapat. Wala na ang tubig. Kanina, sobrang dami pa. So, kalahati nung ano, swimming pool. So, ayan na nga guys. Unti-unti na lang siyang naubos na guys. So, ayan kasi guys, may bitak kasi doon. So, ayan ang project na naman ni Papa. May bitak kasi doon na isang dalawang tiles. So, baga, papalitan yan guys. Kaya, Hanggang dito yung ating mga video. Tapos na guys. Ha, maraming salamat sa sumu- walang sawang suporta sa aking YouTube channel at Facebook at page. Ayan. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment. Yan guys, uh, patunugin nyo yung bell para all, para lagi kayong updated sa aking mga video. So, ngayon, paunti-unti lang ako gumagawa ng content kasi gawa guys, uh, alam nyo naman, may na medyo ang cellphone ko. So, ayan guys, uh, huwag nyo kalimutan talaga ulit. Ayan, maraming salamat guys. So, ayan na, patapos na guys. So, ayan, susunduin pa namin si Podra sa Tanay. So, galing kasi ng Taguig, umuwi sa bahay. Kaya, ayan guys. Ayan, ayan yung sinasabi ko guys. Thanks for watching. Huwag nyo laging kalimutan guys. Mag-subscribe, mag-follow, mag-like and share. Pindutin ng bell, patunugin para laging updated ka sa aking video. Let's go, bye-bye. Hanggang dito na lang.